Magandang araw mga bata! Eto na ang ating day three ng ating aralin sa language ngayong quarter one, week four, day three. So, tatalakayin natin ang pangungusap na patanong at pangungusap na pakiusap o pautos. Objectives: nailalarawan ang mga pagkain sa komunidad na may lokal na pangalan. Nasasabi kung ang pangungusap na napakinggan ay may tamang intonasyon o tono. Yan. So, noong day two, napag-aralan natin kung paano maghambing gamit ang mga tiyak na salita na tula, na di tulad, pareho, din at rin. So, sino sa inyo ang tumutulong sa mga gawaing bahay? O yan, dapat lahat tumutulong, di ba? Kasi dapat napapractice na kayo. Kasi paglaki nyo, gagawin at gagawin nyo rin yun. Ayan, sumusunod ba kayo sa utos ni nanay at tatay? So, may ilang bata. O marami pala ngayon sa mga bata ang bihirang sumunod, no? Lalo na kapag naglalaro, nanonood ng T V, naglalaro ng cellphone, o madalas para silang <laughs> nagbibingi-bingihan, o kaya yung iba nagdadabog o nagagalit. So, hindi dapat tayo ganon, no? Practicein na natin na kapag inutusan tayo, susunod tayo kagad kasi yun ang gawain ng isang mabuting bata. Yan. So, ito, halimbawa, sinabi ni nanay na ayusin ninyo ang inyong gamit sa kwarto. Paano nyo ito, paano niya to sinasabi? O, dapat, anak, pakiayos naman ng, ayan, gamit mo sa kwarto. Minsan nagagalit si nanay pagsasabi kasi paulit-ulit na siya, tas hindi sumusunod. O, paano naman kung mayroon kayong mga tanong, paano nyo ito sasabihin? Halimbawa, meron kang hahanapin sa bahay na hindi mo makita. Kunwari, hinahanap mo ang uh, paborito mong baso. O, ba, nanay, nasaan po kaya ang paborito kong baso? Yun. Hindi yung magagalit ka, nasaan yung paborito kong baso? Ba't nawawala? O, hindi dapat ganon. Ito naman, hindi nyo makita ang inyong medyas. Paano nyo ito itatanong sa nanay o tatay nyo? Okay, o hindi ka magagalit na, nawawala yung medyas ko, nasaan na ba? O, hindi ganon, no? Dapat, nanay, nawawala po ang medyas ko, nasaan po kaya ito? So, paano ulit natin inilalarawan ang tono kung tayo magtatanong? Dapat ito ay mahinahon. Okay? Hindi pagalit. So, ngayong araw ay pag-uusapan natin kung paano natin iaayon ang ating tono tuwing tayo magtatanong o magbibigay ng utos ng may paggalang. Basahin ang mga sumusunod na pahayag o tanong. Basahin ito na may tamang tono at intonasyon. Nakatikim ka na ba ng suman? Ulitin nyo nga. Tikman natin ang suman sa mesa. Ulitin nyo nga.
Nag-aral ka ba ng mabuti? O nag-aral ka bang mabuti? Mag-aral kang mabuti. Paano natin binasa ang mga pangungusap? Anong napansin ninyo? So, ano ang inyong tono at intonasyon? Yan, ang inyong tono at intonasyon ay maaaring makaapekto sa kahulugan ng pangungusap. Ang intonasyon o tono ay tumutukoy sa paraan ng pagtaas at pagbaba ng inyong boses habang nagsasalita. Ang pagbigkas ng salita ay may tono o intonasyon, may bahaging mababa, katamtaman at mataas. O, paano kayo nakikisuyo sa inyong kapamilya, kaibigan o mga nakatatanda? O kailangan bang pagalit? O saan kayo tataas ng tono? Yan. So, paano naman kung may gusto kayong itanong o ipaliwanag? Paano nyo to isasabihin? So, hindi laging dapat pataas. Okay? Ang tono. O, pakinggan natin kung ganito rin ba makipag-usap ang bida sa ating kwento. Yan. So, mamaya bibigyan din natin yung mga pagtatanong at pag-uutos. Matulungin si Jose ni Ferd- Fernan Kevin A. Dumalay. So, ang mga tauhan dito, si Jose, siya yung bata. Si Tesh, yung nanay ni Jose, at si Mang Ferdy, ang tatay ni Jose. Sabi ni Aling Tess, "Oh, Jose, anak, nag-aral ka ba ng mabuti?" Opo, Nay! Nagluto ako ng sinigang na baboy. Kumain ka muna. Salamat po, Nay. Pwede ko po ba kayong tulungan maghugas ng pinggan mamaya? Aba, oo naman. Salamat, anak. Andiyan na pala si tatay. May dala akong halo-halo. Pakilagay muna sa rep, Jose. Masarap po ba ang halo-halo? Pwede ko po bang tikman? Kailangan mo munang kumain. Kailangan may laman ng tiyan. Sige po, itay. Itatabi ko po muna ito. Halika na. Sabay-sabay na tayong mananghalian. Tutulong na po ako sa paghahain. Napakabuti mo talagang anak, Jose. Yan, batay sa ating kwentong napakinggan, ano-ano ang pagkaing nabanggit? O, merong sinigang at halo-halo. O, masarap ba yon? Paborito nyo ba yon? So, ano-ano mga pagkain ng paborito ninyo? Oh, iba-iba, no? So, kadalasan maraming batang may paborito ng adobo. Yan. Pero huwag niyong gagawin paborito yung pagkain ng hotdog kasi hindi yun healthy, no? Mga processed foods yun. Dapat, ang isaisip nyo, kailangan ang lagi kong kakainin ay prutas at gulay kasi ito ang makakatulong sa akin sa pag-unlad. Bakit makakatulong sa pag-unlad? Kasi magiging healthy ka. Yan. Kapag healthy ka, hindi ka a-absent. Matutupad mo ang pangarap mo. Mas marami kang matututunan.
Ano-ano ang mga sahog ng sinigang? O, di ba? Anong mga sahog? Nakakain na ba kayo ng sinigang? O, merong sinigang na bangus, may sinigang na baboy. Yun yung may mga okra, ayan. Pag, o kaya kangkong at saka talbos. Okay? May labanos din. Sa halo-halo, maraming sahog ang halo-halo. May gatas, may yelo, minsan may saging. Ayan. O, ano pa ba? Sago, asukal, marami. Maraming pwede. May pinipig. O, bakit kaya halo-halo ang tawag dito? Bakit halo-halo? Kasi maraming pinaghalo-halong mga sangkap. Kaya halo-halo. So, tama ba ang pinakitang ugali ni Jose? Siyempre, tama. Ayan, di ba napakagalang ni Jose at maayos siyang magtanong sa kanyang magulang at masipag na bata rin siya. So, nasiyahan ka ba sa napakinggan nyo ng kwento? So, ang mga kwento nyo ay nagbibigay inspirasyon at idea kung paano ba tayo dapat pakitungo sa ating pamilya, lalo na sa ating mga magulang. So, ito ang ilan sa mga tanong sa kwentong pinakinggan natin. Isa-isahin natin. Babasahin ko ang mga tanong, ulitin ninyo. Nag-aral ka ba ng mabuti? Ulitin nyo nga. O, ito ay halimbawa ng pangungusap na nagtatanong. Ang mga pangungusap na nagtatanong ay nagtatapos sa tandang pananong. Okay? Nagtatapos ito sa tandang pananong. Masarap po ba ang halo-halo? So, itong masarap po ba ang halo-halo? Yan. Ito ay nagtatanong. Tinatanong niya kung masarap ba ang halo-halo. Siyempre, pagka nagtanong kayo, may sagot. O, pakinggan naman natin muli ang mga pangungusap na nag-uutos na nabanggit sa kwento. Kumain ka muna. Ulitin niyo nga. O, inuutusan siya na kumain muna. Kapag nag-uutos ay hindi ito nangangailangan ng sagot na verbal. Pwede namang opo, yan. Tapos kailangan ito ng aksyon o paggalaw. Pag inutusan ka, gagawin mo kung ano yung inuutos. Pakilagay muna sa ref. So, ang mga pautos pati ay nagtatapos sa tuldok, di ba? Ang pagtatanong nagtatapos sa tandang pananong. Ang pautos nagtatapos sa tuldok. Yan. Mayroon bang pagkakataon o pag meron bang pagkakaiba sa tono at paraan ng pagsasabi ng pangungusap na nagtatanong at nag-uutos? Yan, meron. Sa huli, pataas yung tono ng nagtatanong. Halimbawa, kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Yan. Okay? So, sa hulihan, may, may pagkataas yung tono niya. O, bakit mahalagang wasto ang tonong gagamitin kung tayo ay magtatanong o mag-uutos? Kasi naiiba ang kahulugan ng salita. Depende kung paano natin tinunuhan, no? Halimbawa, kunwari, yung pangungusap na nanalo ako sa nanalo ako sa pag-awit.
Nanalo ako sa pag-awit? Kapag ganun ang tono, nagtatanong. Pero kapag ganito ang tono, nanalo ako sa pag-awit. Ito ay pasalaysay. So, sinasabi mo na ikaw ay nanalo sa pag-awit. Yung una, nanalo ako sa pag-awit? O, parang tinatanong mo, nanalo ba ako sa pag-awit? Pareho lang yung pangungusap, pareho ang laman ng salita, pero magkaiba ang tono. Okay? So, naiiba ang, ang klase ng pangungusap, depende sa tono natin. So, pakinggan ang mga sitwasyong aking babasahin gamit ang magagalang na pananalita. Paano mo ito sasabihin kung ikaw ay magtatanong o makikisuyo? Gusto mong magpagawa ng halo-halo? O, pwede nating sabihin, pwede po bang magpagawa ng halo-halo? O, yun. Ano ba yun? Patanong. Yan. Okay? Next, ano-ano ang magagalang na pananalita na maaari natin gamitin kung tayo makikisuyo o mag-uutos o magtatanong? Ang paki, maaari po ba o makikisuyo po ay magagalang na pananalita na maaari natin gamitin kung tayo makikisuyo, mag-uutos o magtatanong. So itong mga to, pinag-aralan natin nung nakaraan, di ba? Yan, yung paki, maaari po ba? So ito yung mga pwede nyong gamitin pag kayo mag-uutos. Bakit dapat ugaliin ang pagiging magalang sa pakikisuyo o pagtatanong? Dahil ito ay nakakabuo ng magandang relasyon. Okay? At mas masusunod yung inuutos nyo at masasagot ng maayos ang tinatanong nyo kung maayos natin itong sinasabi. Dapat nating ugaliin ang pagiging magalang sa pakikisuyo o pagtatanong upang ipakita natin ang respeto at paggalang sa ating kausap. Kasi kung tayo ganun, pag kinausap natin ulit yung ibang ta- yung taong yun, magalang tayong kakausapin kasi alam nila na magalang tayong makipag-usap. Mahalaga ba na isipin natin kung ano ang tamang tono bago tayo magsalita? Siyempre, kasi nakakaapekto ang tono sa mood ng isang tao. Kung galit mo siya sinabi, galit din siya, sasagot sa'yo. Pero kung mahinahon kang magsabi, mahinahon siyang sasagot sa'yo. Kung may pagkakataon na mahinahon kang magsabi at galit ka niya sinagot, baka minsan-minsan, uh, halimbawa, nagkaroon siya ng problema, bigla mo siyang tinanong, o kaya naiinis talaga bago ka pa dumating, kaya ganun ang nangyari. Biglang ah, hindi pa humuhupa yung kanyang galit, may, may unang nangyari, kaya ganoon. Okay? Ayan. So, iintindihin natin, bakit kaya wala naman akong ginawa? May nangyari ba? O yung hindi ka na, hindi ka magagalit kaagad. Kailangan lagi nating unawain ang bawat sitwasyon. So, mahalaga na isipin mo kung ano ang tamang tono bago ka magsalita sapagkat ang iyong tono at intonasyon ay maaaring makaapekto sa kahulugan ng iyong sinasabi. Kagaya ng sinabi ko na, kanina, nanalo ako sa paligsahan? Nanalo ako sa paligsahan. Magkaiba ang tono ng dalawang yun. Yung isa'y patanong, yung isa'y nagsasalaysay. So, bakit nagkaiba? Eh, isa lang naman yung laman ng mga, isang salita lamang ang mga laman nun. Dahil sa tono.
Nanalo ako sa paligsahan? O, nagtatanong, nanalo ako sa paligsahan. O, nagsasabi siya na siya ay nanalo sa paligsahan. Yung una, nagtatanong siya kung siya ba ay nanalo sa paligsahan. So, napag-usapan natin ang magalang na pamamaraan ng pagtatanong at pag-uutos o pakikiusap sa ating kapamilya, kaibigan at mga nakatatanda. So, makinig mabuti sa sasabihin ko mga salita. Pumalakpak ng isang beses kung ang tono ng aking sasabihin ay patanong at dalawang beses naman kung ito ay pakiusap. Itabi mo itong tirang pandesal. Yan, ito ay nag-uutos. Itabi mo ang tirang pandesal. So, inuutosan niya na itabi ang pandesal. At saka, yung number one, nagtatapos sa tuldok. May natira pa bang pandesal? O, ano to? Yan, ito ay nagtatanong. So, isang clap lang. At, paano nalaman? Nagtatapos sa tandang pananong. Mainit pa ba ang pandesal? O, yan. Nagtatanong ulit to. Nagtatapos sa tandang pananong at yung tono ay pataas sa hulihan. Bumili ka ng sampung pirasong pandesal. O yan, inuutusan na bumili ng sampung pirasong pandesal at nagtatapos ito sa tuldok. Pakiabot naman ang pandesal. Ayan, nakikisuyo siya o nag-uutos na iabot ang pandesal at ito ay nagtatapos sa tuldok. Yan, so dito nagtatapos ang ating aralin sa language ngayong day three. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Abangan ang ating day four. Paalam!